Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay ituturo na naman natin ang isa na namang spell, isang epektibong spell upang mapasunod mo ang iyong partner o kung sino mang tao ang gusto mong mapasunod sa iyo. Pwede po ito sa inyong partner, pwede po ito sa inyong anak, pwede po ito sa inyong kapatid, or sino mang tao na gusto mong mapasunod sa iyo nang walang problema. Maging sunod-sunuran siya sa iyo, susundin niya lahat ng kagustuhan mo at sasabihin mo. Ano po ba ang ating kailangan? Kailangan lang natin dito ay lemon, panulat, at ang iyong damit, gamit, kahit anong gamit na sa iyo, na, da, uh, na nagamit mo na, na uh, dapat po ang gamit na ito nagmula sa iyo ay gamit mo na. Halimbawa, yung damit mo, pwede po dapat yung damit mo na pinagpapawisan mo na. Pwede po ang iyong panyo, pwede po ang iyong panyo na ginamit mo pamunas na iyong pawis. Pwede rin po ang iyong pambabang kasuotan. Pwede po ang iyong pambabang kasuotan. Pwede po ang iyong sando or kahit na anong gamit. Basta po nagamit mo na at may pawis mo na ito. Pwedeng pwede. Hindi po niya gamit ha, kundi sarili mong gamit. Ayan. Ngayon po, ito po ang aking i-example, ang aking shorts. Ayan ang aking short. Ngayon ay ating ilalagay dyan. Kuhanin mo ang lemon. Kuhanin ang lemon at ipatong mo ito dito sa short na ito. Ngayon, pag nandyan ang lemon, pag, for example, ito ang ating lemon. Sibuyas, kasi wala po akong lemon. Hindi ako nakabili kanina dahil sa lakas ng ulan. Isulat mo ang pangalan ng taong iyong nais gawan nito. Isulat mo ang kanyang pangalan. Halimbawa, kahit po kanyang pangalan, kung ano pong kadalasan ang tinatawag sa kanya, kung kilala po siya sa pangalan, kung ano pong pangalan ang mas kilala siya, ayon po ang isusulat mo. Halimbawa, siya ay si Rose. Ayan, Rose po ang iyong isusulat. Rose po ang iyong isusulat. Pagkatapos, ay ilagay ito dito sa shorts at iyan, ibalot mo siya dito. Tiyakin na walang hangin ang makakalabas mula dyan, ganyan. Pagkatapos ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong puwitan. Upo, kung baga, uupuan mo ito. Uupuan mo ito at saka mo bigkasin ang salitang ito ng one hundred twenty-one Na beses. Habang inupuan ito, ay bigkasin mo ang salitang ito ng one hundred twenty-one na beses. Ano po ba ang ating bibigkasin? Ang bibigkasin po ay akin pong ilalagay sa ating description box mamaya. Ito po ay ang HODO NV WAL BAAL DOGO MIN. Ayan. Bibigkasin po natin iyon ng one hundred twenty-one na times. Pag habang ito ay nasa inyong inuupuan. Pagkatapos nyo po yung mabigkas ay tanggalin ito. Tanggalin ito sa inyong pagkakaupo. Buksan. Buksan ito. Ayan. Kuhanin ang lemon. Kuhanin ang lemon at doon sa lemon kung saan mo isinulat ang kanyang pangalan ay iyo itong itatap or ilalagay, um, igaganyan sa inyong pusod, sa inyong pusod, sa pusod ng forty-one na beses. Habang tinatap mo ito sa iyong pusod ay banggitin mo ang kanyang pangalan. Halimbawa siya si Rose. Rose, Rose, Rose. Hanggang sa matapos mo ang forty-one na beses na pagbanggit. Pagkatapos, ano ang gagawin natin? Hihiwain mo ang lemon. Hihiwain mo ang lemon at iinumin mo ang katas ng lemon. Pwede kang gumawa ng juice. Pwede kang gumawa ng juice doon sa katas ng lemon. Iinumin mo ito. Bak- habang iniinom ito, ay pakakaisipin mo ang taong ito na siya ay maging sunod-sunuran sa lahat ng iyong sasabihin. Ano naman ang gagawin natin dito? Doon sa damit na iyon, kung ano man ang gamit na ginamit mo, kailangan yon ay gagamitin mo ulit. Kailangan ay gagamitin mo ulit. Isuot mo ulit ito sa iyong katawan. Anong araw po natin ito pwedeng gawin? Gagawin lamang po ito ng Miyerkules ng umaga. Alas siyete lamang po ng umaga, wala pong ibang oras, kundi alas siyete lamang po ng umaga ang paggawa ng spell na ito. Gawin po ito, sundin po lahat ang nang sinabi, konsentrasyon ang kailangan, dapat wala kang ibang iniisip habang ginagawa ito at kayo po ay magtatagumpay. Walang papalitan, walang babaguhin, sundin po ang lahat ng nasabi sa ating video. Ayan po lamang, nawa po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Maraming maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.